Yo, yun nga yung mga nagawa kong canvas. Nilagyan ko na ng tela at pipintura mo na lang yan ng color white or kung meron kang giso yung tawag siguro dun, pwede man lagyan nun yung pintura. Pero di ko kasi alam kung saan yun nabibili. Alamin mo na lang, search mo.
At ngayon nga mga guys, gagawa ulit ako ng isa pang canvas. Gugupitin ko lang to at dito din sa kabila. Pagkatapos kong magupit yung nasa kaliwa. Ito naman nasa kabila ang aking gugupitin. At ayan, natapos ko na. Thumbtacks muna ang gagamitin natin kasi wala pa ako ng lahat ng equipment. Kasi napakayaman ko talaga sobra, kaya ewan ko kung bakit hindi ako makabili. Hinihigpitan ko lang kaya hinihila ko masyado. At ito na, ilalagay ko na yung thumbtacks. Didiinan mo lang ng ganyan tapos lulubog na kagad siya. Kasi masyado siyang mapanas. Hindi ko alam kung anong Tagalog ng basta mapanas. Yun yun. Wala na akong pakialam kung magpuputak ka man dyan. Hehehe ha ha ha. <laughs> Nilalagyan ko na nga rin dito. Tapos nun, lalagyan mo na yung last. At medyo may ano pa siya, kaya lalagyan ko pa ng thumbtacks dun sa tahaw para masyado siyang maunat, mabend. Ganyan dapat siya kaano. Basta pag naano mo, maano yan pag inano mo. Kaya dapat anon mo, i-bend.
Eto na nga siya guys. Masyado siyang kinis. Patungan mo na lang ng
Pintura.
Tada! Ito na siya guys. one, two, three, four, five, six, seven, eight. Ito nga pala, ginamit ko na yung isa na yun sila kagrabusan. Rock and roll.